Tinotoo ni Bamban Mayor Alice Guo ang hindi niya pagsipot sa pagdinig ng Senado ngayong araw. Dahil dyan, tinotoo rin ng mga senador ang paghiling na ipaaresto ang mayora. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Maraming tanong pero walang sagot dahil walang Mayor Alice Guo na humarap kanina sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children. Ang dahilan niya, problema sa physical at mental health na pinagdudahan ng ilang senador. Wala kasing kalakip na medical certificate ang ipinadalang letter of explanation ng alkalde sa Senado.
Nakakahiya naman po dun sa mga tunay na may mental health condition. I would just like to reiterate, Madam Chair, na seryosong usapin ang mental health. At hindi po ito dapat ginagamit na dahilan para magsinungaling.
Para malaman kung totoo nga ba ang paliwanag ng mayora, gusto ng mga senador na magpapunta ng isang government doctor sa kanya para i-check ang kanyang mental health.
Our system may be brittle, but it is not broken. Sisingilin ka. Sinisingil ng sambayanan si Mayor Guo.
Nakadismaya dahil pang-apat na hearing na natin to, yung pagbabalewala nila ng subpoena, parang pagbabalewala at pagwawalang respeto sa ating institusyon.
Hindi na rin nagpatumpik-tumpik pa ang komite. Agad inaprobahan ni Senator Risa Hontiveros ang mungkahi ng mga kapwa-senador na i-cite in contempt si Mayor Guo at pitong iba pa na idinadawit sa illegal POGO operation sa bansa. Kasunod ng pagpapasite in contempt kay Mayor Guo, susulat na si Senator Hontiveros kay Senate President Escudero para hilingin na maglabas ng arrest order ang Senado laban sa alkalde at pitong iba pa. Oras na lumabas ang warrant mula sa Senado ay magkakaroon na ng dahilan ang Bureau of Immigration na mag-issue ng hold departure order para mapigilan silang makalabas ng bansa. Ayon sa BI, nakaalerto ang mga airport at pantalan sakaling umalis ng bansa si Guo.
Malayo po yung fingerprints niya. Pwede ko pong ipakita sa inyo.
Humarap din sa pagdinig ang kinatawan ng National Bureau of Investigation o NBI.
Sa pattern pa lang po, ibang-iba na.
Muli nilang giniit na iisang tao lang ang nakilala nating si Mayor Guo at ang Chinese na si Guo Hua Ping base sa fingerprint analysis.
Malayo po. Hindi po siya yon. Sir. Ito po yung isang Alice Guo na nag-apply ng NBI clearance noong November 3.
Patuloy namang hinahanap ng NBI ang isa pang Alice Leal Guo, nakapangalan at ka-birthday ng alkalde, pero hindi niya kamuka. Bukod dyan, nadiskubre rin daw ng NBI na pati ang kapatid ni Mayor Guo na si Sheila Leal Guo meron ding kapangalan. At ang nakapagtataka, ka-address pa niya ang isa pang Alice Leal Guo.
Nung nakaraang linggo po, lumantad po ang
Tunay nga raw na nakakaduda.
Parang lumalabas po na ito ay isang sistema, systematic scheme na katulad po nung na pwedeng magamit sa pagnanakaw o pag-assume ng ibang identity ng mga kababayan po natin.
So parang yung identity theft, hindi lang talaga solong enterprise, baka Clustered, no? Group na identity theft. So may dagdag na implikasyon pa rin yun sa atin.
Nag-aral siya sa parehas kong school, sa Grace Christian High School, for grades 1, 2, and 3.
Ito ang isa pang revelasyon sa dokumentong nakalap ni Senator Sherwin Gatchalian na patunayang hindi totoo ang sinabi noon ni Mayor Guo na homeschooled siya.
Year 2000, year 2000 to 2003.
Pareho raw pala kasi ng pinasukang eskwelahan noon sina Guo at Gatchalian mula grade 1 hanggang grade 3.
Nag-aral ho talaga ho siya. No? And nung natatandaan ko, sa school ho namin walang farm ho doon. Puro building ho. Ano? Meron kang mga
Ang mga tanong at ebidensyang yan ang kailangang masagot ng kampo ng alkalde.
Ng pera, hindi ko po talaga iniintindi.
Samantala, naghain na ng petisyon sa Korte Suprema ang kampo ni Mayor Guo na naglalayong pigilan ang Senado
Kaso lang po, nung kalagitnaan, sabi po niya sa akin, tinanong po niya ako kung
To answer the questions of
sa pag-iimbita sa alkalde para dumalo sa
Tama po ba na dahil
Opo, Your Honor. At nung nakausap ko
mga pagdinig nito. Hinihiling din nila na maglabas ng temporary restraining order sa pagpapatupad ng subpoena kay Mayor Guo.
properly yung publiko tungkol dito while you are improving document security sa ating gobyerno. So back to
Ang petisyong yan ay sa kabila ng malinaw na separation of powers o magkahiwalay na kapangyarihan ng Senado at Korte Suprema.
Tubong Tarlac na pinanganak sa Pane.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.